Sige, pabili mo na lang si Lelet ng SIM card.
SIM card.
Oo, SIM card. Kailangan dito, ano, nag-update ako ng Facebook.
Safeguard. Hindi mo narinig. <laughs> Camelia, ewan ko sa'yo.
Oh, maligo ka na.
Okay na.
Maligo ka na.
Ano ba naman tong cellphone ko, may? Hindi ba na-register to? Bigla na lang nag-block yung SIM card.
Ba't sa akin mo tinatanong eh, cellphone mo yan.
Sige, pabilin mo na lang si Lelet ng SIM card.
SIM card.
Oo, SIM card. Kailangan dito, ano, nag-update ako ng Facebook.
Hoy, baka gagawa ka lang ng ibang ano ah, ibang...
Hindi. Ikaw naman.
Oh, ikaw eh, style mo. Ganyan na ganyan ginawa mo nung nakaraan. Nagtago ka ng cellphone sa ilalim ng unan. Ano? Oh.
Kay paring ano yun, kay paring Abno yun.
Pay, pa, <laughs> nadamay na naman yung kumpare mo.
Oo. Mm, oh, kay paring Abno yun, oh.
<laughs> Di, siguro nag-aaway yung mga pag napapanood yung video natin. Ano? <laughs> Gagawa.
Eh, totoo naman. Totoo naman.
Asa pambili?
Bilisan mo. So, ikaw na, may utang ka pa sa akin two five ba?
Ano ba? Ako ba nag-uutang sa'yo? Gago ka lahat ng sahod mo dapat sa akin.
O, doon na lang sa Gcash ko. Sa Gcash ko na lang, kumuha ka.
SIM card lang ba naman? Magkano lang ba naman yun eh?
SIM card ah. Yung Globe na SIM card.
Ha?
Globe na SIM card.
Sige, sandali. <laughs> Let. Hoy. Ay, nisipag-sipagan na naman ha. <laughs> Hindi mo ba narinig yung sinabi ng tito mo?
Nagpapabili nga.
Oh, narinig mo na pala. Di bumili ka na. Oh, ano?
Mama, ako na naman na naman nakikita lagi pag nag-uutos sa inyo.
<laughs> Ano?
Ako lagi nakikita nyo. May ginagawa ako eh.
Ah, sino mas matanda sa atin? Sige, sino mas matanda? Oh.
Ikaw, kasi sino mas cute sa amin ni Papa Kul?
Ah, siya, oh. <laughs>
Ah, di totoo yun.
Ikaw bumili. <laughs>
Sabay magbili.
Oh, ikaw na rin magbayad. <laughs>
Ah, tama! Puno na na naman! Hindi na bumili.
Ikaw na, bilisan mo na, baka hindi kita papayagan mamaya. May basketball ka, gago ka. <laughs> Okay, dali, bili.
Ano bibilin?
Safeguard. Hindi mo narinig. <laughs>
Ubos na may heal ka!
Wala na. Ayaw niya loan. Gusto niya yung safeguard.
Yung safeguard, amoy tae yun.
<laughs> Para, para tanggal germs. Bilisan mo. Ang dami mo sinasabi.
Amoy tae yun eh.
Bilisan mo. Diyan lang kilati mo na. <laughs> Dali mo. O, yung white tayo, yung white. <laughs> O, bilisan mo. Yari ka yun.
Ah! Oh! May bago pa lang ano ngayon.
Alin?
Camellia.
Camelia, ewan ko sa'yo. <laughs>
Oh, maligo ka na.
Okay na.
Maligo ka na.
Ay, ano to? Mi! Mali yung binili ni Lelet!
Ano ba yun?
Eh, sabi white, ayun oh, may bago pa nga silang labas, Camellia white.
Oh, white.
Ano ka? SIM card!
Ni? Ano ba yung sinabi mo?
SIM card!
Safeguard ka mo!
SIM card, kakasya ba sa cellphone to?
<laughs>
Bahala kayo dyan! Sabi ni Mama ko, safeguard daw!
Kailangan ayusin ko. Pa- Paano kakasya sa cellphone niya? Safeguard yan!
O, di, pwede putol-putulin mo!
Naliligo ba yung cellphone ko?
Putol-putulin mo na lang, kasya yan!
Pabili mo ng safe, ano, safeguard. Ay, SIM card!
Oh, tignan mo, tignan mo.
Pabili mo ng SIM card!
Safeguard.
Mami, paulit-ulit ka naman eh.
Safeguard talaga. Ano ba yun?
Pinapatagal mo lagi.
Di ikaw na magpabili, katabi mo lang. <laughs>
O, ako na naman! Ay, napunuan ko na nga yan, thirty yan eh!
Dali na. thirty.
O, thirty yan!
thirty lang din yung SIM card.
Oh.
Ano thirty yung SIM card? forty-five yun!
Pengi pa akong quinse.
Bahala kayo dyan, bahala kayo dyan.
Di, hindi naman ako bingi.
Bahala kayo dyan.
Ano ba pinapabili mo?
SIM card!
SIM card. <laughs> Safeguard.
Paano naging SIM card yun, safeguard?
<laughs> Safeguard.
Eh, ba't kasi si Mama ko sabi?
Ewan ko, magkatunog naman. <laughs> Pwede na yan. <laughs>
Paano maging magtutunog ang layo-layo nun? Pang, pang ano to, panligo to, panghilod to.
Di, pagkakataon mo na para maligo, di. <laughs>
Kaya siguro akong pinabili.
Oo, alam mo ba, tatlong araw na yung suot niyang damit. O, tinan mo, tinan mo.
Oh.
Tatlong araw na to, eh, pa lang.
Ah?
Di, maligo ka na, di, gamitin mo na yung safeguard.
Oh, ako na naman! Ba't ako na naman?
Naayos ko na ano to eh, na, na ano yung ano ko, P U K.
Ano? Bahala ka, Duidan!
<laughs>
Bumili ka!
Bumili ka! Ayoko nga!
Saka.
Nabubul na ako eh! Ayoko na!
Ikaw bumili.
Ano, ba't ako? <laughs> Ba't ako?
Ayaw mo.
Ayoko, ayoko.
Ayaw mo.
<laughs>
Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home.
Di, pagkakataon mo na para maligo, di.
Sumuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, ayaw mong
Safeguard, kamo? <laughs>
Bahala ka dyan!
magkabukol.
Sabi ni Mama!